So hi at welcome ulit dito sa ating channel. Ito na mga tol, One Piece Chapter 1134 full spoiler. Syempre bago natin simulan, huwag kalimutan mag-subscribe at i-like ang video to bilang suporta sa ating channel. So One Piece Chapter 1134 at ang title nga nito ay Owl Library. Sa cover page ay makikita nga raw natin ang mga Straw Hat na merong mga water gun at nakasakay nga raw ang mga ito sa isang giant Franky robot na lumilipad sa taas ng karagatan. Naka-Astro Boy pose nga ang robot habang lumilipad. Pareho nga lang daw ang itsura ng robot kay Franky pero gawa ito sa metal at meron nga raw itong pakpak. Sa kaliwang balikat naman daw ng robot eh may nakasulat na We Are Eternal. Tribute daw ito mga tol sa voice actor ni Franky na si Kazuki Yao na nung nakaraan nga lang eh nagretiro na. So nagsimula nga ang chapter kung saan nagpasalamat nga talaga si Luffy sa ginawang pagtulong ni Saul kay Robin at pinahaba niya pa nga raw yung kamay niya para batiin ang giant. At sabi nga dyan ni Luffy eh naiintindihan niya nga raw ang ginawa nitong pagtulong sa nakama niya. Talagang na-appreciate niya nga raw yun at hayaan nga raw siya nitong magpakilala. Ginagamit nga raw ni Luffy yung way ng pagsasalita ng isang Yakuza kaya talagang biglang-bigla ang lahat dahil sa hindi nila alam kung saan yun natutunan ni Luffy. Pero alam natin na siguradong sa Wano nga yun natutunan ni Luffy. Magsasalita pa nga sana si Luffy pero ipinakilala na nga siya ni Robin. At sabi nga ni Saul eh kilala niya na nga raw ito. Talagang big name nga raw yang si Luffy. Finally nakahanap nga raw ng mga kaibigan niyang si Robin at talagang mabubuti ang mga ito. Sabi nga dyan ni Robin ay oo at ang mga nakama niya nga raw na yan e poprotektahan ng tulad niya. Napaka-emosyonal nga nito mga tol base na rin dun sa tindi ng pinagdaanan ni Robin. Kaya lahat nga raw ng mga Straw Hat except kay Luffy, Zoro at Jinbei eh muling nag-iyakan at iniisip nga nila na talagang habang buhay nilang poprotektahan si Robin. At nagpasalamat nga rin ang mga ito kay Saul sa ginawa nitong pagprotekta sa nakama nila. Si Lilith naman daw eh nagpakilala nga rin kay Saul bilang isang Vegapunk at sinabi niya nga kay Jinbei na kunin daw nito dun sa sinakyan nila yung machine na galing sa Egghead Island. At isang araw yung box sealed capsule na merong nakalagay na Vega sticker. At sabi nga dyan ni Jinbei eh dinala nga raw nila yan mula sa Egghead Island dahil sa utos ito ni Dr. Vegapunk at ano ba raw ang nasa loob ng capsule na yan. At mula nga dyan pag open daw nito eh talagang nabigla ang lahat dahil sa isa nga itong clone ni Dr. Vegapunk. Yung mismong Stella nga yun mga tol, yung matandang Vegapunk. At sabi pa nga dyan ni Lilith, kumpara sa mga satellite eh isang complete replicate daw ito. At yung Vegapunk nga raw na yan ang siyang bumisita sa Elbaf 20 years ago. Ang world government nga raw eh magsosuspetsa kung bigla na lamang umalis ng ilang buwan sa Labophase si Dr. Vegapunk, kaya raw ginawa ito ni Dr. Vegapunk. So yan nga yung nakita natin sa flashback mga tol kung saan nagpunta nga si Dr. Vegapunk sa Elbaf at nakita natin na maraming benda sa katawan nung mga time na yon si Saul. Dagdag pa nga ni Lilith eh mananatili raw siya sa Elbaf para magtayo ng laboratory para ma-revive nga rin daw si Dr. Vegapunk gamit ang clone body na yan at Para na rin daw magamot si Kuma. At dahil dyan talagang excited nga si Bonnie. So base nga dyan mga tol, hanggang dito nga lang sa Elbaf makakasama ng mga Straw Hat si Lilith. At mukhang ganun nga rin pagdating kay Kuma at Bonnie. Dahil sa gagamutin nga ni Lilith si Kuma, at syempre siguradong mananatili nga sa tabi ni Kuma ang anak niyang si Bonnie. Kasunod nga itinur daw ng mga giant ang mga Straw Hat dyan sa school. Habang si Robin, Saul, Chopper, Lilith at Bonnie naman nagpunta nga sa taas sa Owl Library. At yung labas nga raw ng school building dyan pareho lamang dun sa Owl Library. At may mga nakita nga mga batang giant ang mga Straw Hat na naglalaro dyan sa Warrior Spring. Tinanong nga raw ang mga ito ni Usopp kung gusto na isang araw maglayag at mabuhay ng merong adventure. Pero may sumagot nga kay Usopp na hindi na nga raw yun yung trend sa ngayon. At napatanong naman si Usopp kung ano ba raw ang ibig sabihin ng bata. Pero sagot nga ng mga bata umalis na nga raw ang mga ito dyan at baka mabugbog pa, at nasa taas nga raw ang mga ito ni Ripley Sensei. At mula nga dyan si Usopp at Luffy pala nakatayo sa mismong katawan ni Ripley. Nakahiga nga raw ang giant sa sahig at nasa mismong dede nga raw ni Ripley nakatungtong si Luffy. At similar nga raw ito nung time na na-meet ni Luffy si Shirahoshi. At si Ripley nga raw isang napakagandang giant warrior. Meron nga raw itong line tattoo sa mukha niya at isa nga siyang biology teacher dyan sa Walrus Academy. Agad namang nagsorry dyan si Usopp dahil sa nakatungtong nga sila sa isang giant. Pero tumawa nga lang si Ripley, wag nga raw mag-alala mga ito, hindi naman daw mabibigat at 100 years ago pa nga raw nung time na mahilig manggulo ang mga giant. At hindi na nga raw ito ang era ng violence, plundering at mga gera. At paliwanag pa nga ni Ripley Sensei, yung mga bata nga raw dyan sa Walrus Academy mas magagalang at payapa kumpara sa ibang mga batang giant dyan sa Elbaf. Dahil sa paaralan nga raw na ito talagang sinusunod yung kagustuhan ni King Harald. Gusto nga raw ni King Harald na maging payapa ang bansa nila para makagawa nga raw sila ng trade at negotiation instead na makipaggera. At yun nga raw ang dahilan kung bakit hindi ito kasundo ng mga elders dyan sa Elbaf Village. Pero matapos nga raw mapatay si King Harald ng sarili niyang anak, ngayon talagang wala nga raw hari ang Elbaf. So ayun mga tol, mukhang mabait nga talaga si King Harald ang namatay na hari ng Elbaf. Pero tutol nga rin sa pamamalakad niya yung mga elder dyan sa Elbaf dahil na rin siguro sa nasanay nga sila dun sa old way kung saan lagi ngang may gera. Dagdag pa nga ni Ripley, mula nga raw siya sa last generation ng mga warrior dyan sa Elbaf, kaya talagang gustong gusto niya nga raw makita yung white form ni Luffy. Dahil according nga raw sa mythology nila, merong dating warrior na ganun ang itsura. Hindi na nga ito nakakabigla at siguradong ang Sun God Nika ang tinutukoy ni Ripley. Meanwhile, dumating na nga raw sa Owl Library si Robin, Chopper, Lilith, Bonnie at Saul. In-explain nga raw ni Saul kay Robin kung anong nangyari sa mga libro ng Ohara at kung papaano nga raw nila muling nakuha ang mga ito. At sabi nga ni Saul na makarating nga raw siya sa Elbaf matapos ang pangyayari sa Ohara, eh talagang hindi nga raw mawala yung pag-iisip niya patungkol sa mga librong yon dahil sa ibinigay nga ng mga scholar ang buhay nila para doon. Kaya humingi nga raw siya ng tulong kay Hajrudin at sa mga kasama nito. Nagbalik nga raw sila ng Ohara at talagang hindi niya nga raw mapigilang maluha nung nakita niyang okay pa ang mga librong yon. At yun, mula nga dyan eh inaya na ni Saul ang mga ito sa loob ng library. At sa pagpasok nga nila dyan, yung librong hawak ni Robin sa kamay niya eh bigla na lamang lumaki. Giant size na nga raw ito at talagang mas malaki pa kay Robin. At mula nga dyan eh makikita na nga raw natin mismo ang Owl Library. Napakaganda nga raw ng mga ito at talagang punong-puno ng napakalalaking mga libro. Napapalibutan nga raw ang mga bookcase ng mga sanga ng puno at sa isang sanga nga raw eh makikita natin na natutulog ang isang malaking kuwago. Tumawa nga lang dyan si Saul at tinanong nga ang mga ito kung nasorpresa ba sila. Yan nga raw talaga yung mga libro na galing sa Ohara at ngayon eh giant size na ang mga ito. Ito nga raw ang misteryosong Owl Library kung saan yung mga libro nga raw na pinapasok dyan eh bigla na lamang lumalaki. Ito nga raw lahat ng record sa Ohara na prinotektahan nila 22 years ago at talagang nadala nga raw nila dyan lahat ng mga libro. Habang si Robin naman eh naalala yung sinabi sa kanya ni Professor Clover. Yung sinabi nitong Tree of Knowledge nung 2 years old pa lamang siya at talagang napaiyak nga raw siya sa tuwa dahil doon. Habang si Saul naman eh talagang nagagalak dahil sa finally eh naipakita niya nga ang library ito kay Robin. So napakahalaga nga nito mga tol dahil sa maraming ang importanteng detalye mula sa Void Century ang nakasaad sa mga libro ng Ohara. Nalaman natin yun mismo kay Dr. Vegapunk na kahit papano eh may nabasa nga siya sa mga librong yan. Kaya kung babasahin nga ang mga ito ni Robin eh siguradong napakarami nga nating malalaman. May spoil nga tayo ng matindi pag nagkataon. Anyway, eto cut naman sa Underworld kung saan may kausap nga si Loki at ang pangalan nga nito ay Musa. Magalang nga raw kung magsalita si Musa pero hindi pa nga raw natin ma-identify kung babae o lalaki ba ito. Hindi pa raw talaga nagkikita si Loki at Musa pero matagal na nga raw nag-uusap ang dalawa sa Dendenmushi dahil sa maraming ang oras si Loki at bored daw ito. Dahil dyan eh kaibigan na nga raw ang turing ni Loki kay Musa at ang tawag niya na nga eh Musako. At nagpapakita nga raw ito na merong respeto si Loki kay Musa. At ano nga dyan ni Loki kay Musa eh kung traumatized pa rin ba raw ito dun sa matinding experience na naranasan niya. Sagot naman ni Musa ay oo at talagang nanginginig pa nga raw siya. Kaya sabi nga dyan ni Loki kung nandun daw siya eh talagang papatayin niya raw lahat ng mga iyon para kay Musa. Napansin naman daw ni Musa na kahit nakakatakot ang mga salita ni Loki eh meron daw itong mabait na puso. Pero mas lalo pa nga raw nagalit si Loki. So base nga sa pag-uusap na yan mga tol, tingin ko eh babae nga si Musa at gustong Gusto nga siya ni Loki. Mukhang na-develop nga yung feelings niya dahil na rin siguro sa lagi niyang kausap ito sa Dendenmushi. Anyway, eto sa last part, cut nga sa Western Village kung saan nag-iinom si Brogy, Dora at iba pang mga giant habang naghihintay sa mga Straw Hat. Sabi nga ni Brogy, hindi pa nga raw talagang nagsisimula ang party nila pero nag-uubos nga raw sila ng oras habang nag-iinom. Sabi naman ng mga giant, well, napakalakas daw talagang uminom ni Brogy. Pero suddenly, eto ang matindi mga tol, merong black lightning ang bigla na lamang tumama dyan sa kastilyo sa village. At sa napakatinding final double page ng chapter, eh makikita nga raw natin ang paglabas ng isang magical circle. Lumabas nga raw ito sa throne room sa nasabing kastilyo at parehong-pareho nga raw ito dun sa magical circle na nakita natin sa Egghead Island nung sinamo ng mga Gorosei. Ang kaibahan nga lang, eh wala raw numero ang nakalagay. At kung maaalala nyo, yung magical circle nga ni Saturn, eh merong nakalagay na number 5. So I guess tanging yung mga Gorosei nga ang merong number 1 to 5, habang ang mga Holy Knights naman eh walang number na naka-indicate. At yun, mula nga dyan sa magical circle, eh merong dalawang tao ang bigla na lamang sumulpot. Meron nga raw silang suot na kapa habang nakaluhod at ang isang araw sa kanila eh yung nakita nating Shanks sa chapter 907 na nakikipag-usap sa mga Gorosei. At ang isa naman eh para raw isang babae na meron daw mga benda na natatakluban ng bibig at ang buhok naman eh natatakluban yung kanang mata ng babae. At mula nga dyan, sabi ng editor, eh we have invaders. So ayun mga tol, matindi nga ito dahil sa siguradong Holy Knights nga ang dalawang ipinadala na yan. Dahil na rin sa sinamon nga sila gamit ang magical circle na pareho nga sa mga Gorosei. Mukhang kakabigay nga lang sa kanila ng utos dahil sa dumating nga sila dyan nakaluhod, meaning eh kausap nga lang nila a while ago si Im-sama. Matindi nga ito dahil sabi nga sa spoiler, eh sa Heaven World daw dumating ang dalawa, pero base nga rito sa spoiler ni Redon, eh dun nga mismo sa kastilyo sa village ng mga giant dumating ang dalawa. Alam nating wala nang nagtatangkang sumugod sa Elbaf dahil sa hindi nga talaga birong kalabanin ng mga giant. Pero eto ang matindi dahil sa merong dalawang Holy Knights ang ipinadala si Im-sama, gaano nga kaya talaga kalakas ang dalawang ito para pasugurin na lamang dyan ni Im-sama? Well, kamukha nga ni Shanks ang isa sa kanila, siguradong ito nga yung kakambal niya, isa nga sa mga anak ni Saint Figarland Garling, kaya tingin ko eh talagang napakalakas nga rin ang Holy Knight na to. At maaaring siya na nga mismo ang Supreme Commander ng mga Holy Knights. Siguradong masusubukan nga siya dahil sa hindi nga biro ang mga giant, plus nandyan pa nga sa Elbaf ang mga Straw Hat at siguradong makakalaban nga ni Luffy ang kamukhang ito ni Shanks. So ayun mga to, let me know na lamang sa comment section below kung ano ba ang reaction nyo sa chapter na to. Syempre kung nagustuhan nyo nga ang video natin, huwag nyo sana kalimutan mag-iwan ng like dahil napakalaking tulong na niyan para sa ating channel. At yun, maraming maraming salamat sa inyong panonood at mag-iingat kayo palagi. Bagang!